What's up? Keep it up! So, tambay muna tayo sa may park, no? Ayun. So, napakasarap ng simoy ng hangin. So, libreng park po ito, no? Ayun, so nakita nyo, ang dami naglalaro. Ayan, oh, pakita natin. Yun. So, medyo may mini gym din sila, no? Yun banda. So, may tennis, may badminton court. So, yun. So, maganda ito tuwing uh, hapon or umaga. So, minsan madalas din ako mag-exercise dito, mag-jogging, or mag-walking minsan, pag may time, di ba? Minsan kasama ko yung mga anak ko. So, yun, no? So, dito to banda sa may uh, Caloocan. Ayan. So, napakagandang park, no? Salamat sa gobyerno. Ayan. So, sana alagaan din natin yung park na to para tumagal, di ba? May pamana pa sa mga ibang henerasyon. Lalo mag, uh, sana mag-improve pa ito lalo. Sana madagdagan yung mga pasilidad. Di ba, no? Ayun, no? So, yun, napakaganda. Ayan. So, pwede ka pumasyal dito. Libre lang dito, guys, ha. And then, ang kinaganda ito, malapit lang sa simbahan. Ayun, no? Yun, simbahan, yun. So, uh, after magsimba, pwede pumunta dito. Or bago dito, pwede magsimba. Lalo pag linggo, okay? So, ayun, oh, ganda. So, once again, what's up, what's up? Keep it up. Marvin Choy. Bye-bye.